Hello mga kairing for today's video. So isang nakakalungkot na balita ano na dumating sa atin as isang O F W. Naapektuhan tayo kasi nga pinalitan na daw sa O W A si Arnel Ignacio. So pinalitan na siya ng iba. So di natin alam kung yung pamamalakad ng bagong pumalit sa pwesto ni Arnel Ignacio ngayon is tulad ba ng ginagawa niya na mabilis umaksyon pag nangangailangan yung O F W. No, iba na talaga yung panahon ngayon, no? Basta may kapangyarihan, hindi natin mapipigilan yung mga gusto nilang desisyon na gagawin. So maraming O F W ngayon ang nagre-react kasi nga nasanay na tayo na mabilis natin malapitan si Arnel Ignacio, tapos pinalitan siya for how many years. So since pala two thousand twenty-two, siya na yung nag-aano sa atin sa O W A, si Arnel Ignacio. And ngayon, balita daw nung ngayon, ngayong Friday na to, is pinalitan na siya ng iba. So sana yung pumalit sa kanya hindi bangag, hindi nganganganga lang, hindi nakatanga-tanga lang, ano, yung mamamatay na lang yung O F W, hindi pa tutulungan, di ba? Sana yung pumalit sa kanya is kasing bilis ng aksyon na ginagawa niya. Kasi kung hindi, naku, maraming O F W ang magwiwelga. Di ba? Yung nakasanayan kasi natin na yung lalapitan natin is parang ma- makabiruan lang natin, yung parang feeling natin, kaibigan lang natin. Doon tayo nasasanay as O F W, tapos biglang, boom, pinalitan na, di ba? Sana naman, kayo naman dyan, mag-isip naman kayo, eh, bago nyo palitan, sana isipin nyo sana kung magagampanan ba niya yung magiging trabaho niya. Hindi yung basta nyo lang iluklok dyan sa pwesto dahil gusto nyo. At kayo namang i-ano dyan sa mga pwesto-pwesto nang yan sa gobyerno. Pag-isipan nyo rin ha. Huwag yung basta-basta nyo na lang tanggap kayo ng tanggap ng pwesto o trabaho na ibibigay sa inyo sa gobyerno tapos di nyo kaya. Diba? Yung iba pa naman dyan, magtulog-tulugan. Nako. Kasi nasasanay na kasi kami as O F W na si Arnel Ignacio yung ano, nag-aano dun sa O W A. Kasi nga, parang ang daming improvement simula nung nag, siya na, di ba? Ang daming na, nabago. Di ba? Ang daming mga, mga bagay na mas napabilis sa amin bilang O F W. Siya rin ang dahilan kung bakit niya ginusto na doon sa airport may libreng pagkain, may libreng tulog, di ba? Kasi sinikap niyang mabigyan tayo. Hindi man niya pera yon, pera ng gobyerno nang galing sa mga tao. Pero siya yung naging instrumento para mapa, mapagaan yung buhay namin bilang O F W na pag umuwi kami ng Pinas, di na namin kailangan pumunta ng hotel para matulog. Di na namin kailangan pumunta ng restaurant para kumain. Di na namin kailangan pumunta ng cafe para magkape. Kasi nga, pagdating sa airport, may libre kaming kape. May libre kaming upuan na kakaupo kami. Uh, may libre kaming pagkain, unlimited yun, di ba? Tapos, Bali-balita, meron daw tulugan ngayon para sa mga O F W na inano din ng O W A sa pamamalakad ni Arnel Ignacio. Tapos, anong mangyayari? So, tignan natin kung mas mapabuti pa ba yung magiging takbo sa atin as O F W. Magiging okay pa ba yung O W A o yung ano man yung mga ganyan-ganyang bagay sa time na talagang officially na iba na ang mamamahala doon. Iba na ang pwedeng maanuhan natin sa O W A. Sana magiging okay, no? Kasi kung hindi, ay nako. Sigurado, madaming magwiwelgang O F W. <laughs> Di ba? Yung nakasanayan na natin yung tao, masasaktan tayo na biglang papalit-palitan na lang, di ba? Kung nag-away-away kayo dyan, no, nag-away-away kayo ng mga kaalyado nyo o hindi nyo kaalyado, huwag nyo idamay yung iba. Nakaloka kayo. Di ba? Sana hinayaan na lang kasi mas peaceful o mas okay yung pamamalakad niya ngayon. Tignan natin kung magiging okay pa ba. Sana nga lang. Kasi di ba, ang hirap kasi sa, sa ating mga Pilipino, pag tayo yung may kapangyarihan, no? Parang ang bilis nating magdesisyon na kahit hindi natin gaanong pinag-isipan, ano? Kung kaya bang gampanan ng tao. Kasi marami kasing naglilingkod ngayon sa gobyerno na hindi naman kayang gampanan. Diba? Tapos pababayaan kaming mga O F W. Eh, kami yung mas mala- may malaking ambag, di ba? Pagdating sa pera sa Pilipinas, di ba? Buwan-buwan, twice a month, o three times a month, kami maghuhulog para padala sa Pilipinas. Malaki ang kita ng gobyerno sa mga O F W, tapos papalitan yung namamahala sa amin. Tapos hopefully, yung ipapalit, no, masigasig, ha? Hindi yung tutulog-tulog lang sa opisina. O di kaya nagbakasyon sa ibang bansa. O maayos kayo, di ba? Ayusin nyo naman, oy, nakakahiya tayong mga Pilipino. Hindi natin ma maikwento na maganda yung gobyerno sa Pilipinas, di ba? Puwera lang nung nasa Tatay Digong pa. Kasi nung si Tatay Digong pa, nung time na nagkagulo yung Kuwait at Pilipinas, dahil nga doon binaba ni Tatay Digong na talagang pinaglaban niya tayo. Doon talaga sumagot ako dito sa isang kapatid ng boss ko na sabi, hindi daw okay ngayon yung Pilipinas, yung si Tatay Digong pa, kasi nga daw mahigpit, di daw nagpapadala ng katulong dito, ganito, ganyan, et cetera, et cetera. Sabi ko, hindi. Okay yung presidente namin ngayon, yung panahon ni Tatay Digong, kasi pinaglaban kami. <laughs> Hindi tumatanggap ng pera. <laughs> Di ba? Kaya ayun, sana magiging okay, sana hindi maging dahilan para magka, magka ano ba, magkagusot-gusot yung buhay namin as O F W dito sa ibang bansa. Huy, umayos naman kayo dyan. Uy.